Nasubukan mo na ba na makakita ng ka-doppelganger mo? O kaya mga friends or kapamilya na doppelganger? Yun bang parang sila yung nakita mo or nakausap mo pero hindi pala sila yun? Ito yung actual na C C T V footage na nangyaring doppelganger experience ng babaeng yan kasama ng kanyang anak dyan sa loob ng kwarto. So nangyari yung doppelganger na incident na yan noong twenty twenty-four pa yan at around two A M. So malapit na mag alas tres, no, yung pipikit ang Diyos, parang ganon. Nagulat si Missus kasi bakit medyo maaga ng konti ang uwi ng kanyang mister at two A M. Eh usually dapat mga three or four A M umuwi yung mister niya galing sa kanyang trabaho. Pero ang reply lang ng asawa niya ay wala. Nakatitig lang sa kanya. Tapos hindi talaga siya nagsasalita. And then tumayo siya, nilapitan niya yung asawa niya. Tapos biglang pumunta yung asawa niya sa ibang part ng room at bigla itong nawala. Tapos n-, nagtaka yung babae, si Missus, paano nakapasok si Mister? Eh, naka-double lock naman yung mga pintuan nila sa harap tsaka sa, sa loob, no? And then nung na-realize niya na parang multo yung nakita niya, bigla siyang nahimasmasan at tumakbo papunta sa pabalik sa room nila at nagkumot na lang. May doppelganger din na may experience mo kapag nakaharap ka sa salamin. So ito yung story sa isang dorm dito sa amin, no? So at seven P M ng gabi, um, nagsusuklay sa salamin doon sa dorm nila yung estudyante. And then habang nagsusuklay tsaka inaayos niya yung kanyang sarili, eh parang may kakaiba sa kanyang reflection niya sa mirror, no? So pagtingin niya, bakit iba yung tingin sa kanya ng kanyang reflection? So habang patagal ng patagal, umiiba na yung expression ng reflection niya at dito na talaga siya kinilabutan kasi bakit parang may sariling mundo yung reflection niya. Kaya ang nangyari, natakot sila at <laughs> oh, talagang sum-, nagsisigaw pabalik sa kanilang dorm room. Ayon sa paniniwala, nagsimula ang folklore na ito o kaya mythology doon sa Europe, tapos na-discover din pala na may paniniwalang ganito doon sa Africa at dito sa Asia or Southeast Asia, na kung saan, um, um, may isang espiritu o kaya demonyo na ang target ay, um, gustong, um, mag-duplicate ng kaparehong anyo mo o kaya kaparehong anyo ng kakilala mo for the intent or purpose na manggulo. O kaya ang pinaka-worst dito ay angkinin ka o kaya agawin ang katauhan mo at iligaw yung kaluluwa mo para